May background na.
Ay, ayoko ng pero hindi yan napapakita.
Hindi. Yan, yes. Miss Lynn, kumusta?
Hi, Miss Julie.
Oo, ang tagal. Parang first mo ba to o may nalimutan ako na ginawa ka before?
Hindi, meron akong movie before, Hintayin Kita sa Langit. Ano lang yon, mga isang eksena yata o dalawa na nandun ako.
Richard Don?
Yes, tsaka Dawn Zulueta. Si Direk Carlitos ang nag-direct. And then, yung pangalawa, yung English Only Please.
Ano?
Nanay ako ni Jennylyn Mercado.
Ay, hawig, pwede.
Yes.
So, ngayon pangatlo, Miss Lynn?
Pangatlo,
Ah, meron pa.
ito, yeah, ito yung pangatlo.
Oh, bakit very rare? Baka special.
Very special because mahabang storya ito, but I will start with si Miss Reggie is a good friend.
Why?
Wala pa siyang asawa, kaibigan ko na siya. And then, nung magre-retire na siya sa GMA, she called me, I prayed for her. So sabi ko, I pray kahit saan ka dalhin ni Lord, may it be sa movie industry or may business ka, I pray that the Lord will prosper you and the Lord will guide you and give you wisdom. And then,
Tama-tama may project siya.
oo, may project siya. Biglang after a while, nagkita sila ni Miss Weng na long-time friend niya, no? And then, nag-usap sila about itong pelikula nga. So, sunod-sunod na yon kung ano nangyari. And then, gusto ni Miss Reggie kasama si Ate V or makuha si Ate V for this movie.
You help her? You help her na magkuha si Ate V. Ikaw pala ang instrument.
Oo, kasi yon. Tapos, yun, binasa muna ni Ate V yung script. Tapos, nung mabasa ni Ate V yung script, nagustuhan niya.
Ah, ikaw pala.
Yun. So sabi niya, sige Lynn, bigay mo na yung number ko kay Reggie. She can call me.
So sila na yung nag-ayos, final, ano.
Oo, sila na. And then, after that, sabi ni Reggie, since magkaibigan kayo ni Ate V, sama ka na sa pelikula bilang kaibigan niya.
Gawin na sa
So, syempre pa, ano ko, hindi, yung reality, ayoko talaga. Yun ang katotohanan. And ayoko because kasama nga si Boyet and si Ate V, eh mga barkada ko, di ba? So feeling ko, siguro baka matawa lang ako.
Oo, yes.
Hindi ko kaya umarte kasi bigatin. And then, ayun na. Ang nangyari, sabi ni Reggie, hindi, hindi, may role ka dito. Pinabasa niya yung script. Sabi ko, parang ang hirap. Anyway, sabi ko kay V, sabi ko, V, parang hindi ko kaya na makasama ka dito sa film. Parang hindi ko kaya. Sabi ko, back out ako. Sabi ni V sa akin, Lynn, Parang 'di ba ang dami, gusto makasama siya tapos ako aayaw-ayaw, ano ba yun?
Nagba
Sabi niya, "Lynn," sabi niya, "matulog ka ngayong gabi, magdasal ka, matulog ka, paggising mo ng umaga tawagan mo ko kung anong desisyon mo." So parang sabi ko, "Naku, sino ba ako para tumanggi?"
Parang ang arte-arte mo pa, 'di ba?
Oo, ang arte-arte ko. Tas yun paggising ko sa umaga tinawagan ko siya, sabi ko, "Sige B, gagawin ko ang pelikula." 'Di ba?
Ah, talaga naman pinahirapan mo pa sila pala.
Hindi, sobra hindi naman. Kaya lang talagang ano, mahiyain ako talaga in real life.
<laughs> Ayaw mo pa, eh. Ah, kasi mahiya kaya nga nagulat ako tapos chumichika ka dun kasama pa komedyante sa mga eksena.
<laughs>
So anyway, tinanggap mo na, naghanda ka ba? How did you prepare for your role? And then comeback mo rin after a long, long comeback.
'Di ba? Hindi kasi meron kaming look test. So anyway, sabi ni wala na siya ngayon, si Mother Buboy, taga GMA siya, 'no? He passed away already, I think after hindi na, pero nag-look test kami, and then nagkasakit kasi siya.
Hindi niya na inabot 'to?
So nag-look test kami and then sabi niya, "Lynn, gusto ko new look ka dito kasi laging diretso ang hair mo, laging simple yung itsura mo." Sabi niya, "So dito, kukulot-kulutin natin ang hair mo, tapos nakasalamin ka pa rin pero lalagyan natin ng arte ang salamin mo," mga gano'n.
Para kikay-kikay.
Oo.
So ayan, tinanggap mo na. Ano po naging reaksyon ni hubby? Eh, busy na nga siya, busy ka din.
Eh oo nga, ever ano naman siya, supportive sa akin.
<laughs> Supportive. Natuwa ba siya? Ano, hindi ka ba humingi ng advice sa kanya na, "Ano ba 'to, tatanggapin ko ba, ano?"
Ang sabi lang niya ano, "Go. Go because magkakaibigan kayo ni V." 'Di ba parang ano lang niya oo, and then tapos sabi rin kasi ni Reggie sa akin, "Lynn, hindi ka masyadong arte rito kasi kung ano kayo ni V sa totoong buhay, gano'n din yung mga eksena niyo.
Parang in good hands ka naman, parang Natural lang.
Yun ang gagawin natin."
So ano yung first scene mo, nahirapan ka ba agad?
Naku, ang first scene ko, oo. Kasi kaharap ko si Boyet, si Ate V, tsaka si Tirso.
Ah.
Eh, ang sabi ko kay Reggie, "Reg, ayoko may eksena kami ni Pip."
Dahil?
Dahil ayoko siyang makasama kasi naku, baka ma-conscious ako. True enough, nung kaharap ko na siya, hindi ko na kayang umarte. Naka-take 2 ata kami o take 3.
Na ano ka, natulala, na-speechless?
Natulala. Sabi ko sana kasi wala si Tirso sa eksena, mas okey akong ano, oo.
Mas relax, 'di ba? Oh, so papaano mo na-overcome yun, Miss Lynn?
Eh, panoorin nila.
Ah.
May eksena kami magkasama ni Pipo. Hindi, na-overcome ko siya dahil nakatingin na silang tatlo sa akin, eh. Parang, ano ba, kaya mo ba o hindi? Parang siyempre, na-pressure naman ako.
Oh. <laughs> Oo.
So yun ang first eksena ko with them.
So yun na. So pero yun na yung worst na mga eksena mo with Ate V and Boyet, yung parang naiilang ka pa, naninibago, and the rest of the scenes okey na?
Oo, kasi para lang kaming ano, actually naglalaro.
Nagtatrabaho naman, pero naglalaro yung in the sense na, yung tulad yung kinuwento ko kanina, eksenang lasing-lasing kaming gano'n.
Oo.
Parang sobrang happy kami. Mas kung masaya kami dun sa eksenang yon, mas masaya kami off-cam.
Back off cam.
Sobra, sobra yung bonding namin.
Ay, just Japan pa, 'di ba?
Oo.
Parang sabi nga business with pleasure, 'yan yata yun.
Yes, oo.
Oh, so after this ba, Miss Lynn, meron ka pang tatanggap ka pa ba?
Naku, ewan ko, kung meron, okey, 'di ba?
<laughs>
Dahil nagte-teleserye na ako before, 'di ba, sa GMA.
Oh, yes, oo. Nag-stop ka nga, eh, 'di ba?
Yes, oo.
Oh, ngayon tatanggap ka na uli ng teleserye.
Kung meron, 'di ba, bakit hindi?
Why not? Oo. Oh, last two na lang po, Christmas wish and Christmas plans.
Okey, ang Christmas wish ko, sana kumita yung pelikula, of course, I pray to the Lord na kumita and of course, which is very hard na hindi na mangyayari, yung maging 5 sana kami ulit bilang pamilya. Pero hindi na mangyayari, so 4 kami. So, 4 lang kami, si Pipo, si Bodie, si Janine, tsaka ako. So, sana ang wish ko na mangyayari na lang yon after our lives here dito sa mundong ito, that we will be with the Lord.
Next life. Yan yung eternal life, yeah.
Yes, that is eternal life, di ba? Alam mo, pagkasama natin si Lord at meron tayong Panginoon sa puso natin.
May next life pa tayo. Oh, 'di ba?
Yes, that is it, yung salvation natin, and we will have eternal life with the Lord Jesus.
Salvation. Amen. Yun na, Miss Lynn, okey na and then?
Okay, natapos na ang ilaw mo?
Hindi, yan namatay.
Ah, okay, oo.
<laughs> Oh, tapos Miss Lynn, ayun na nga, ano nga plans, Christmas plans?
<laughs> Wala pa, kasi magtutour kami ng December 25 and 26, may theater tour kami.
Busy ka. Oo, so nasira ba yung tradisyon na ayun, yes.
Yes, usually nasa Lipa lang kami. 4 kami na pamilya na, yeah, nasa Lipa kami. But this time, hindi. Nandito kami sa Metro Manila, maglilibot ng mga sinehan. Mas busy ako kaysa kay Tirso Cruz III.
Oh, wow! Mas may career.
Yun. <laughs>
<laughs> Thank you.